Pilit mo lagi tinuturo sa ibang tao yung mali. Kasi si ano eh, hindi naman sasablay yung korporasyon ko na yun kung maayos naman sila eh.
<laughs>
'Di ba? Eh, puro sila, sila. Eh, wala yun. Wala naman silang pakialam sa'yo eh. <laughs>
Yo, what's up? We are back at it again with another podcast. At ang pag-uusapan natin ngayon ay anong dapat gawin kung mawawalan ka na ng tiwala sa sarili.
Tiwala. Okay. Importante yun.
Pero before we start, pakilala muna kami. Ako pala si Kyle at may 3 taon akong experience sa accounting at tumutulong ako sa mga negosyanteng may struggle sa accounting system.
Ako naman pala si John Ray Gumahad, isang entrepreneur at meron na rin 8 taong experience lalo na sa printing business at ngayon ay isang content creator pa rin. Na rin. So ngayon, Kas, ano ba ibig sabihin sa iyo ng ano, tiwala sa sarili?
Tiwala. Oo. Sinearch ko yan kanina eh. Anong pinagkaiba ng faith tsaka trust?
Okay. Faith.
Yung trust, di ba, yun yung tiwala.
Ang faith parang pananalig.
According to ChatGPT kanina, yung faith is something na inaasahan mo pero hindi mo pa nakikita. Pero yung trust is nabibuild siya through time.
Yes.
May tiwala ka na dyan dahil nakita mong gumagana, umaandar.
Naramdaman mo na yan before. Kaya ako baga na-overcome mo na ba dati o ano dahil kaya nagtiwala ka ng kaya mo. Parang ganun eh, no?
O parang ganun. Basta may something evidence na nakita mo na, kaya nagtiwala ka. Pero yung faith, parang paparating pa lang siya eh. Hindi mo pa siya nakikita. Parang pagpunta ko dito,
Pero nagtitiwala ka. Yung faith parang
oh, nagtitiwala ka na mangyayari yan. Pero di pa yan nangyayari.
parating pa lang.
Parang futuristic siya na trust eh. Pero yung trust, meron na siyang history.
Yes.
Oo. Kaya yun yung pinagbasihan mo, kaya nagtiwala ka sa tao na yan.
Okay.
Yun yung tiwala para sa akin. Para sa'yo ba?
Kumbaga, ganun din. Parang meron ng ano, may something na nangyari na before at then at the same time, kumbaga pwedeng mangyari ulit. Tiwala ka na na kaya mo.
Ah, okay. So, yung point of view mo is sa sarili.
Experience mo na yon.
Oo. Oo.
Oo.
Nagtiwala ka ng gagana ulit kasi gumana naman dati, parang ganun.
Oo. Kaya may sinasabing nawawalan ng tiwala kasi parang wala na siyang faith, tama ba? Na nakakayanin niya, yung parang gano'n.
<laughs> Oo.
Tiwala. Yun yun. Para sa akin, kumbaga self, sa sarili naman lagi eh. Pwedeng, hindi naman ang tanong dito yung tiwala sa ibang tao eh. Sa sarili.
Mm.
Alright. Ayun. Ikaw ba, ano bang may experience ka ba sa ganito na nawalan ka ng tiwala?
Sa sarili.
Oo.
Ngayon, wala na akong tiwala sa sarili. <laughs>
Ganun. <laughs> Sige. Paano yun?
Yun nga, ang experience ko sa pagkawalan ng tiwala sa sarili, pero iba yung experience na yun.
Mm.
Dala yun ng pagka-burnout. Dahil sa ano, yun nga, nakikwento ko sa mga vlog ko na na-experience ko yung pinapangarap ko na trabaho.
Okay.
Kasi dati, ang gusto ko, yung pagka-graduate ko ng senior high school, accountancy, business and management, senior high pa lang yun. Pero alam ko na sa senior high na gusto ko talagang magtrabaho sa accounting dahil mataas grade ko sa accounting eh.
Mm.
Lahat, halos di malaki yung grade ko, pero sa accounting, pinagtatrabahoan ko talagang malaki yun. Kasi paborito kong subject yun. Di ko alam bakit. Magaling ako doon, sure ako. Yun lang.
Mm. Halata naman.
Magaling ako doon sa accounting, kaya napagdesisyonan ko grade 12 pa lang, grade 11, na ito na yung magiging gusto kong career. Ito na yung magiging linya ko.
Mm.
Kasi sa di ko ma-explain na rason, magaling talaga ako doon at confident ako doon na magaling ako. Parang yun yung talent na binigay sa akin ng Lord eh.
Yun pala yung tiwala, confident.
Ah, okay. O, pwede rin.
Sige, okay.
Tapos, hindi ako nagtuloy ng college, di ba? Pero hindi nawala yung faith na sana, kahit na wala akong degree, makapahapyaw man lang na makatrabaho na related sa accounting.
Yes.
Oo. Kaya doon, tinatrabaho ko, una, hindi ako pumili muna ng trabaho.
Mm.
Naging banana chip cooker ako. Banana chip cooker. Napakainit. Pero, ano, ginawa ko yun para makapag-invest ako sa sarili ko. Para makapagbili ako ng mga courses na related sa online freelancing.
Mm.
Kasi sa online freelancing, sabi nila, pwede ka namang mag-start kahit na wala kang degree. Yun na yung tinumbok ko, parang chance ko na yun na, ah, okay, di pala kailangan ng degree. Eh, okay, grinab ko na. Tapos, habang nagtagal din ako sa online bookkeeping, freelancing na yun. Tapos, nag-corporate ako, account payable, related pa rin sa accounting. Yun, na, ano, na-experience ko yung buhay na kahit walang degree, eh, na-experience ko yung may career sa accounting.
So, ibig sabihin, ano, nawala ka na ng pag-asa noon dahil, okay,
Hindi pa, wala pa doon. So, ano, to continue, dahil nasubukan ko yung buhay na may career kahit na walang degree, parang naging sumobra yung confidence ko.
confident. Mm.
Kasi nakaya ko nga na walang degree pa eh. Eh, parang naging hambog na ako nun.
Mm.
Sa sobrang hambog ko na, and then after ng corporate, gusto ko na mag-try ulit ng mga bagong industry, pero accounting pa rin. Halos lahat ng pinag-applyan ko na-reject ako. Sa sobrang kumpiyansa ko, dapat sa tingin, alam ko naman eh, lahat ng mga in-applyan ko, kaya ko yung trabaho na yun.
Oo. Overconfident. Mm.
Pero lahat yun na-reject. So, tinake ko yun personally. Parang ano na yung sarili ko.
Hmm.
Parang tinake ko na yun personally to the point na kapag na-reject ako, eh nawawalan ako ng kumpiyansa sa sarili. Kini-question ko na yung kapasidad ko. Yung magaling naman ako dito ah, ba't hindi ako, maganda naman yung experience ko, maganda naman yung, alam ko naman kaya ko, pero ba't hindi ako natanggap?
Mm.
Doon ako nawalan ng tiwala sa sarili.
Dun ka na nawalan ng tiwala.
Kaya isa sa mga pinaniniwalaan ko talaga na isa sa mga bagay na dahilan kung ba't ka nawawalan ng tiwala sa sarili ay yung sobrang tiwala sa sarili.
Tiwala. Sobra, oo.
Oo. Yun, ikaw, ano experience mo sa pagkawala ng tiwala sa sarili?
Sa tiwala sa sarili, lagi naman ako may tiwala sa sarili ko. <laughs> Ayun, storya ko diyan, mas ano eh, marami, marami ako storya na yung tipong sobrang tiwala sa sarili.
Mm.
Kaya ko yan, kaya. Commitment, sobrang commitment. Kahit sabihin mong imposible na, eh, dahil mayabang, dahil masyadong may tiwala sa sarili, kasi napakagaling ko eh.
Mm. <laughs> Kumpiyansa.
<laughs> Ganun lagi eh. Kaya ko yan, basic yan. Nasobrahan na sa basic.
Mm.
So, yung kwento ko na to, ito yung kwento ng unang attempt ko ng korporasyon. Yun yung GFG Dynamics Corporation. Nung time na yun, after pandemic, gusto ng pamilya ko, ng ate ko, na sila misis, gusto nila na umuwi na lang kami ng GenSan at doon na lang din magtuloy ng printing business.
Mm. Oo.
So, Dahil sa sobrang tiwala ko sa sarili ko, hindi na ako nakinig kahit kanino. Kumbaga, kaya ko to, bahala kayo kung ayaw nyo. Ayun, yung sobrang tiwala. Well, ano naman yun, natuloy naman siya, na-execute ko din. Nagkaroon talaga ako ng mga tao, kumpleto. Dumami din yung empleyado ko, na tumakbo talaga to yung korporasyon. Tapos after mga 2 months, nag-decide ako na ihatid yung mga bata, tsaka si Mrs.
Mm.
sa Mindanao kasi gusto nila doon. Then, ayun nga, sa madaling salita, iniwanan ko yung business ng maaga o hindi pa masyadong maayos yung sistema.
Mm.
So, no, siguro mga 2 linggo pa lang kami doon, tatlo. Nagkaroon na ng problema. So, nauna ako bumalik dito. <laughs> Wasak na yung korporasyon. Kumbaga, hindi ko na mahagilap kung sino yung mga tao, yung mga dapat kausapin, hindi ko na makita.
Sino dapat na mga in charge?
Oo. So, dumating sa time na nawalan ako ng ano talaga, tiwala sa sarili ko dahil masyado ako nagtiwala na kaya ko kahit iwanan ko yung company dahil may sistema naman daw ako.
Mm.
Akala ko perfect na kasi nga nalaman ko sistema lang pala ang kailangan para maiwanan yung business. So masyadong tiwala dahil nga basic eh.
<chuckles>
Eh, ganun nangyari. Sobrang hindi ko alam kung paano matulog noon. Lahat ng sa barangay, ilang ang dami kong ano, love letter from barangay, from attorney. Sinasabi pa ng ibang tao ko, itutulpo ko, ano.
Mm.
Sige, sabi ko, bahala na kung sino yun. Harapin ko kayo, harapin. Yun yung ano ko lang.
Mm.
So, yun yung isa sa mga parte ng pagnenegosyo ko na sobra talaga. Grabe yung ano, yung experience ko na yun. Isa yun sa mga pinakamalupit talaga na ano, downfall ko. And then, ayun lang, tuloy-tuloy lang din. Hindi naman ako sumuko. Walang ibang tumulong sa akin doon o walang ibang ano, kundi sarili mo pa rin talaga. Hanggang dumating yung mga kaibigan ko, ayun, tsaka nabuo na yung next na korporasyon.
GMB, oo.
So, ayun lang.
Yung sa sobrang tiwala mo sa tao, saan dun yung parte na nawalan ka ng tiwala sa sarili mo? Nawalan ka ba o hindi talaga?
Nawalan ako ng tiwala sa sarili ko kasi nga na pero
Akala mo yun na yun, akala mo kung may sistema na okey na yun.
oo. Oo, dahil basic eh, sistema lang pala, eh, kaya ko yan, kabisado ko yung business eh.
Mm.
So, confident ako, overconfident na iniwanan ko dahil may sistema naman, hindi naman ako sigurado na susundin pala nila o hindi.
Ah, okey.
So, doon nangyari yung, kumbaga kahit lumapit ako sa ate ko, lumapit ako kay misis, bahala ka sa buhay mo, desisyon mo yan, kaya mo yan. Tipong ano.
Hmm.
So, kahit ate ko, si misis, wala nang tiwala sa akin that time. Nanay ko lang ang hindi nawala. Sabi niya, kaya mo yan nak, pagdasal kita. So, yun, hanggang sa,
Pero ikaw sa sarili mo nun wala na ka na rin tiwala?
hindi ko na alam kung may tiwala pa ako eh. Kumbaga, may tiwala pa rin ako, pero hindi lang talaga, parang nawala na yung confident ko na kaya ko ulit to, kaya ko ulit to.
Hmm, okey.
Ang tagal, siguro mga ilang buwan bago ulit bumalik.
Yung confidence mo.
Oo. Yung tipong hindi mo na alam kung ano yung mo sa araw na yun, yung sana wala talaga na defocus, hindi naman ako nainom pero hindi naman ako lagi nag dito. Pero that time, nagpapainom ako.
Mm.
Pero wala na akong pera at anon. <laughs> Papainom pa ako para, alam mo yun, aliwin lang yung sarili ko.
Mm.
Basta, nawala talaga din yung tiwala, yung confident. Tapos, tinatanong ka pa ni Mrs., anong nangyari, anong nangyari? Eh, hindi mo alam kung paano i-explain. Sobra, grabe. Yun yung time na ano, masabi kong nawala talaga yung tiwala ko sa sarili ko. Sobrang nawala.
At somehow na-manage mo naman na makawala dun.
Long process pa rin ang nangyari. Hindi ko nga alam paano ko na-overcome yun eh. Paano ko siya naitawid. Pero ang maalala ko dahil nga dumating yung mga kaibigan ko, at the same time, bumabangon pa rin naman ako every day, kahit papano, small action pa rin. Hindi ko talaga siya inano na kinulong yung sarili ko or ano.
Mm.
Hindi. Ako yung tao kasi pag may problema, hindi mo ako makitaan ng ano kung saan-saan mo ako makikita. Yung tipong dahil may problema ako, walwal ako. Hindi. Nandito lang ako sa loob ng ano, nandito lang ako sa loob ng production. Yun nga, nagmumuni-muni.
<chuckles> <laughs>
<laughs> Kasama si Arvin Urubia. <laughs> Yung sinasabi nilang ano, puga ko yun. <laughs> Oh, yun lang naman yung isa sa mga tumulong talaga sa akin para ma-overcome yung ano, yung mga naging struggle ko noon.
<laughs> Oo.
Wala akong ibang kasama kundi yun lang sa kwarto, content lang niya.
<chuckles>
<laughs> Eh, ikaw ba, ano bang ano, oo, ng isang tao o tulad natin noon na dumanas, ano yung mga ginawa mo para na-overcome mo yung nawala yung tiwala?
Pwedeng gawin, oo. Isa sa mga bagay na ginawa ko nun, pwede nyo rin gawin kapag nawawala na kayo ng tiwala sa sarili is don't be too hard on yourself.
Okay.
Kasi kung sisisihin at sisisihin mo yung sarili mo to the point na di ka na makagalaw, di mo na mapatawad yung sarili mo, eh ano pa bang pwede mong gawin para solusyonan yung mga bagay na yun?
Mm.
Diba? Kahit na nawalan ka na ng tiwala sa sarili mo, kung sa kahit na anong rason man yan, kailangan mo pa rin patawarin yung sarili mo eh. Sa dulo, walang ibang magpapatawad ng sarili mo, ikaw lang eh.
Tama.
Kaya, yun lang, kung may pinagdadaanan kang to the point na walan ka na ng tiwala sa sarili mo, don't be too hard on yourself. Patawarin mo yung sarili mo at saka mag-move on ka, harapin yung dapat harapin, at kagaya lang din ng ginawa mo, nagpatuloy ka lang, hinarap mo lang, nasolve lang din naman yun, di ba?
Oo, wala namang ibang pupuntahan yun kundi masosolve at masosolve.
Oo.
Basta ginusto mo, ha?
Basta trinabaho mo pa rin.
Oo, imposible. Ayun, tama yun. Ano din, alamin mo rin kung ano yung value mo mismo. Sino ka ba?
Mm.
Know yourself. Kumbaga, sino ba talaga ako? Bakit wala akong kwenta? 'Di ba?
<chuckles> Mm.
Pero hindi ganoon. Dapat doon tayo sa positive side. Sino ba talaga ako? Ako si John Ray Gumahad, isang entrepreneur, di ba? May 6 o 8 taon na ako experience sa pagbibusiness. Tapos sabihin niyo wala akong kwenta. Diba? Alamin mo kung sino ka. And then, tayo.
Bangon.
Pagka nakilala mo naman kung sino ka, kaya naman nawawalan tayo ng tiwala sa sarili kasi siguro yung mga tao sa paligid natin nawawalan na rin ng tiwala sa atin. Yun yung isa siguro sa mga reason eh, bakit nawawala na tayo ng tiwala. Kasi nga, tingin ng ibang tao, hindi ka dapat tiwa-tiwala. Sa mundo ng pagnenegosyo, dadanas talaga tayo ng matinding ganyan.
Hmm.
Yung tipong, oo, lahat yan, mawawala ng tiwala sa'yo kasi puro ka sablay eh. Sablay talaga.
Bago ka maging magaling, sablay ka muna, paulit-ulit yan. Parang natakot na lahat ng tao sa'yo sa paligid. Pagka pinasok mo pa ulit yung ganyan, siguro parang confident din sila na sasablay ka.
Mm.
So, kilalanin mo sarili mo. Sino ka ba talaga? Kaya mo ba talaga? Kaya mo ba talaga panindigan, di ba? So, yun yung isa. Know yourself. Sino ka ba talaga? And then, value mo.
Know yourself and your value.
Mm.
Isa pa sa mga pwede mong gawin kapag nawalan ka ng tiwala sa sarili ay ang let go of perfectionism.
Ah, okay. Tama yun.
Mm. Kasi wala namang perfect talaga.
Wala namang perfect. Walang perfect. Oo. Lagi may mali.
Kahit na para sa'yo, 8 years ka na sa pagnenegosyo,
Hindi ko na mabilang ang mali ko.
hindi mo na mabilang yung mali mo.
<chuckles> Oo.
At hindi umabot sa point na naging perfect ka.
Wala talaga hanggang ngayon, 8 years na ako nagbi-business, eh, mali-mali pa rin, di ba?
Oo.
Wala talagang ganun.
Malabo yun. <chuckles>
Ewan ko sa kanila kung meron yun. Sa akin, wala talagang mali.
Wala ka nang tiwala sa sarili mo, ina-achieve mo pa yung perfect agad.
Walang ganun.
Hindi ka na makakagalaw nun.
Hindi perfect. Mm.
Di mo pa mapapatawad yung sarili mo, wala ka pang tiwala sa sarili mo, di ka pa makakagalaw kasi ini-aim mo agad eh, perfect eh.
Oo. From the start pa lang, accept mo na na merong along the way, kahit gaano ka-perfect yung plan, yung nakikita mong ano, tatahaking daan, may sablay pa rin dyan.
Walang perfect.
Eh, wala talagang perfect. Kailangan may pumitik talaga sa tenga natin na mali.
Mm.
Yun yun. Isa pang tips, no, para mabalik yung tiwala natin sa sarili. Ano, makinig tayo or paligiran natin yung sarili natin ng ano, yung mga positive influence. Yun lang. Sa akin nun, yun, surround yourself.
Surround yourself with good people.
Sa akin nun, wala akong ibang pinapakinggan. Sarado yung gate, ako lang mag-isa or kung meron man mga tao dyan, sila nagagawa. Basta ako nasa room lang. Arvin Orubia, napakalakas ng ano, ng volume.
Volume. Pero sa tingin mo, kung may community na nun na nakakausap mo, mas madali kang makaka-recover nun?
Hindi ko alam kung ano kasi nga ako mahiyain nun. Ang tagal kong pinapanood lang yung video ni Kasosyong Arvin, yung mga vlog niya, lahat yan.
Okay. Lumabas sa comfort zone mo, oo.
Pero community, may community naman na nun. May Zoom meeting na nun eh.
Oh, pero, okay.
Pero hindi talaga, mahiyain talaga ako. Hindi ko naging trip na magtanong o pasalamat nga lang doon sa, salamat Kasosyong Arvin dahil na tulungan mo ako.
<laughs>
Kaya yung consensus, yung give back ko lang ngayon, di ba?
<laughs>
Yung GNB Dynamics, ano yan, isa sa mga resulta yan ang ano, yes, oo, lahat yan, sigurado ako dyan.
Resulta. Social principles.
Kaya hindi ko naman sinurround yung sarili ko ng maraming influencer eh.
Sinurround mo lang ng positive na content.
Oo, si Arvin Orubia lang.
Oo.
Tapos sa labas, mga tao, pinapakinggan ko lang pero hindi ko naman pinapasok sa utak ko yan eh, kung ano. Kasi, syempre, meron din sila mga sariling insight or ano.
Mm.
Yun din, piliin mo lang din kung ano yung i-absorb mo. So, unti-unti, mababalik naman yan eh. Kumbaga, bounce back ng may kasamang gigil.
Mm.
Oo, hindi ano yan, hindi katapusan ang Sa ating career o sa ating laban na ng failure, yung matinding matinding failure. Once na na-overcome mo yung malaking failure, yung mga maliliit basic na yun eh. Kaya handa lang dapat tayo. Alam mo dapat kung sino ka, ano yung value mo. Be yourself always.
And surround yourself.
Yun, wag mo intindihin yung ibang tao. Hayaan mo sila. Kahit gaano kasarap, sabi nga nila sa kasal, kahit gaano kasarap ng pagkain, gaano kaganda yung organizer, kaayos, may masasabi pa rin yung tao eh.
Kung kupal yung bisita, kupal talaga yun.
Yes. Hayaan mo sila. Ganun lang yun.
<laughs>
Basta alam mo sa sarili mo kung anong pinagagawa mo, tapat ka, ayos naman yung wala ka namang inaapakan, pero hindi mo naman masabing wala kasi di naman tayo nga perfect. Kung meron man, di pasensya. Diba? Yun lang yun.
Isa din yun, dadagdag ko lang din sa input mo na surround yourself with positive people or like-minded people, di ba?
Mm.
Parang ganyan din yan eh. Kung wala ka na talagang tiwala sa sarili mo or parang nararamdaman mo na mahirap i-achieve yung mga bagay or survive yung mga bagay, nakakatulong kasi talaga yan eh.
Oo.
Kasi ano yan eh, may makakausap ka at yung mga nakakausap mo pa, nakaka-relate pa sa mga problema mo. Parang ang sarap sa pakiramdam nun, feeling na parang kaya mo nang i-solve yung mga problema dahil mayroong taong mga nakaback up sa'yo.
Mm.
May mga taong napagdaanan na yung mga problema mo, may makakausap ka na same mo rin negosyante. Isa din yan sa mga nag-build ng confidence ko eh, nung ano, parang nagtulak sa akin na mag-risk pa. Dahil may community akong alam ko na alam din yung pinagsasabi, na walang ibang hangarin kundi yung kabutihan mo rin.
Mm.
Kasi alam mo naman yung mga taong hindi mabuti yung gusto sa'yo eh. Alam mo naman yung taong gusto kang umangat. Parang madidifferentiate mo talaga yung mga taong gusto kang iangat at sa mga taong ayaw kang umangat.
Mm. Yeah, surround lang.
Oh, surround yourself with like-minded people.
Wag mo rin i-surround yung self mo kung hindi rin yun yung gusto mo.
Mm.
Kasi fake yun eh. Eto, gusto mo maging negosyante, pwede mo kasi i-surround yung sarili mo sa mga negosyante, pero yung pinaka iniisip mo mambudol ng negosyante, hindi rin obra yun.
Te, hindi obra yun, syempre.
May katapusan din yun. Basta surround yourself kung alam mo sa sarili mo kung ano yung pinaglalaban mo, ano talaga yung panindigan mo. So, yun, maganda yun. Pero kung iba yung gusto mong isurround sa sarili mo, may kasamang personal, ano, oo, negative yun.
Motives.
Hindi obra yun.
Yan, lakas baka boost ng confidence kapag may community kang ano, maayos tsaka may hangaring lahat aangat.
Oo. Kasi doon mo maramdaman yung ano eh, oo, na at the same time, ah, okay, hindi lang pala ako ang dumadanas nito.
Belong ka.
Normal lang pala to.
Marami pala. Mm. Normal palang madole.
Mm. Yes. Tapos ano pa, isa sa akin, idadagdag ko yung i-visualize pag nawawalan ka na ng tiwala sa sarili mo.
<laughs>
Visualize mo kung ano yung, know your why, di ba? Ano bang gusto kong, ano bang goal ko? Bakit ako dumadanas ng ganito? Kasama na yun, kasama kasi yun. So, Yun, pag nabalik mo yung mindset mo doon, kasi sigurado tayo dyan pagka nawala ka na ng tiwala, defocus ka nun eh.
Mm.
Balik mo lang, i-visualize mo, evaluate mo, unti-unti mababalik ka doon sa gusto mong ano eh, yung goal mo, and then plan ka. Planuhin mo kung ano yung execution mo, paano mo i-achieve ulit yun. Tsaka unti-unti yan, babalik din lahat yan. Yun yung pinaka isa sa secret ginawa ko nun.
Nung nawalan ka na ng tiwala.
Oo.
Isa, mm,
Eh, dahil sinurround ko yung sarili ko sa mga ano, yun pala, dinagdag ko sa kwento. Nung time na yun, sobrang depressed ako, di ba? Hindi, nawalan ako ng mga ano eh. Nawalan ako ng mga kaibigan halos kasi hindi na ako lumalabas, dito lang ako eh. Yung dalawa kong kaibigan na yun, yung si shout out kay Vincent tsaka kay Nicor, yun yung kasama ko sa GNB.
mm,
Yung N tsaka B. Bigla lang pumunta si Vincent dito, tapos ayun nga, na inabutan niya ako, sobrang hindi ko na maintindihan yung sarili ko noon eh. Basta sobrang nawala na talaga sa focus, tiwala sa sarili. Ayun, biglang ay, nag-offer lang siya, hindi ko naman kailangan. Tapos inaya nila ako na tuloy namin yung business, tapos ganito. Ayun, hanggang sa na-build ulit talaga yung pangarap na yun. Hanggang sa nagtuloy-tuloy ulit. Yun, keep moving forward pati. Wala namang ibang ano dyan, paraan yun, magmukmok or ano, wala, hindi obra yun. Damdamin mo yung may time na talagang i-feel mo yun. Kumbaga, i-accept. Kasi pag in-accept mo yun, kailangan mo maramdaman deep inside na nasaktan ka talaga, na mali mo.
mm.
Accept mo talaga yun. Pero hindi dapat hanggang dun. Move forward, gising kinabukasan, kahit sabihin mong mabigat, pero kailangan mo eh. Hanggang sa mawala na yun, mabalik ka na sa laban nun. Ano pa ba?
Ayos, isa pa sa masasuggest ko or pwede mong gawin kapag nawalan ka ng tiwala sa sarili ay huwag ka nang mahiya. Seek help.
Yes.
Humingi ka na talaga ng tulong.
Mm.
Huwag kang mahiyang maghumingi ng tulong.
Ang yung sa akin, yun pala, yung pumunta dito yung kaibigan ko, di ba?
Mm.
Kasi kung hindi ko sineek yung, hindi naman ako nag-seek ng tulong.
Pero tinanggap mo yung tulong.
Sila mismo nag-offer sa akin ng tulong.
Oh, okay. Mm.
So, kung mayabang ako doon, overconfident na naman, eh, hindi, kaya ko yun.
Di mo tinanggap yun. Mm.
<laughs> Hindi ko kailangan. Bigyan ka ng 100,000 cheque, bayaran mo when able, di ba?
Mm.
Doon, isa sa nag-boost sa akin, na sabi ko, may nagtiwala pa sa akin. So, ayun, tinanggap ko yung tulong na binigay niya. Tapos, yung offer na mag, ano kami. So, yun yung nangyari. Tama yun.
Iba talaga yung ano.
Ah, oo.
Kapag wala nang nagtitiwala sa'yo, tapos nanghingi ka ng tulong, tsaka tinulungan ka pa, lakas makaboost ng confidence yun.
Oo. Lalo na sa akin nun, hindi naman ako humingi, pero tinulungan ako.
Mm. Basta malaking impact yun.
Sige.
Imagine, lubog na lubog ka na, halos lahat ng tao di na nagtitiwala sa'yo, pati ikaw di na rin nagtitiwala sa sarili mong kapasidad tsaka mga talent. Ay, yung wala, lugmok na ka na talaga.
Mm.
Pero nung humingi ka ng tulong or may nag-abot sa'yo ng tulong dahil may nagtiwala pa sa'yo, ibang impact nun. Life-changing opportunity yun.
Ah, kumbaga bumalik yung ano, 50% na lakas mo.
<laughs> Sa ganun. Tapos ano,
Kaya, oh, yun. Kung nawawalan ka na talaga ng tiwala sa sarili at wala ka ng confidence, manghingi ka na ng tulong. Hindi, again, sa last naming vlog, hindi kahinaan humingi ng tulong.
oo. Mm.
Hindi talaga kahinaan yun. Kalakasan mo pa nga yun eh, kasi inangkin mo, inadmit mo na kailangan mo ng tulong. Brave enough ka na humingi ng tulong dahil nasa lowest moment ka. Kaya yun yung isa sa pwede mong gawin.
Hindi yun ano, hindi masama yun na humingi ng tulong.
Mm.
Masama yun kung nagyabang-yabangan ka dyan na sablay ka rin naman pala.
Lugmok ka na. <laughs>
Yun ang pinakamasama sa lahat. Tsaka ano, isa pa, kung nawawalan ka na ng tiwala, tigilan mo na yung i-blame mo pa yung ibang tao. Dahil hindi ka talaga makakawala dyan sa parte ng buhay mo yan na nawala ng tiwala sa sarili mo, di ba? Kung pilit mo lagi tinuturo sa ibang tao yung mali. Kasi si ano eh, hindi naman sasablay yung korporasyon ko na yun kung maayos naman sila eh, di ba?
<laughs>
Eh, puro sila, eh, wala yun. Wala naman silang pakialam sa'yo eh. <laughs> Eh, tigilan mo kaka-blame ng iba talaga para mag-grow ka. Ikaw ang nagkamali, hindi sila.
So, yun yung mabibigay namin mga pwede mong gawin kung nawawalan ka na ng tiwala sa sarili mo or confidence sa sarili mo. So, normal lang yan.
Oo.
Normal lang na dumaan sa point na wala ka ng confidence or tiwala sa sarili mo. Lahat naman tayo dumaan doon eh. At dadaan pa rin tayo doon. Kailangan nating maranasan yun. Pero at least, meron na tayong mga posibleng gawin, pwedeng gawin para makabangon ulit. Importante naman dyan eh na bumangon pa rin, na lumaban pa rin.
Oo, bumangon.
Kahit na anong sitwasyon man yan, mas masaya pa rin lumaban eh.
Mas maganda nga lumaban ulit kasi nga may dala ka ng ano eh, may dala ka ng experience, lesson.
Lesson eh. Experience. Tama.
Bounce back.
Ayun. Kung may pinagdadaanan ka man ngayon, oo, normal lang yan.
Normal yan.
Huwag kang mahiyang magtanong <laughs> kung may right hand ba nito. <laughs> Kung huwag kang mahiyang mag-seek ng help.
Mm.
Huwag kang mahiyang mangonsulta o manghingi ng tulong sa iba.
Yes.
Yun naman yun eh.
Kung hindi namin kaya, yung mga advice namin hindi ubra sa'yo, di magtanong ka na sa RiteMed. <laughs> Hindi kaya doon sa mga professional.
<laughs>
Baka meron na talagang ibang, ano, di ba? Mabigat na, oo.
Oo, dinaramdam. Seek professional pa rin.
Mm.
Yun. Ikaw, anong mabibigay mong advice sa mga dumaranas ng pagkawalan ng tiwala o confidence sa sarili ngayon?
Ayun, yung advice ko sa inyo, sa lahat ng nawala ng tiwala, huwag kayong mag-alala, hindi lang kayo nag-iisa. So, normal lang yan. It's, ano lang yan eh, initiation rites. Yun yan, lagi ko sinasabi na process yan eh. Initiation rites ng isang entrepreneur na dumaan talaga dyan. Kasi kailangan nating madaanan yan at malagpasan para tumibay tayo. Kasi hindi pwedeng bigyan tayo ng responsibilidad na yung mismo sarili natin, hindi natin kaya i-handle towards sa mga ganyang problema, di ba? Sa pagiging entrepreneur, ang daming problema, ang daming kagaya nitong nawawalan ka ng tiwala sa sarili. Ngayon, kung hindi mo kaya i-handle to, paano ngayon pagkatiwala sa'yo yung mga malalaking responsibilidad, di ba? So, kailangan natin yun, normal lang yun. Kailangan natin malagpasan, ma-overcome yun. Yun, lagi lang. I-value mo lang yung sarili mo. Alamin mo kung ano ka, sino ka. Tapos lagi, be yourself. Positive, paligiran mo yung sarili mo ng mga positive na tao.
Tao.
Or kahit sa pakikinig ng music, wag puro hugot. <laughs> Kaya madrama ang buhay kasi nga morning pa lang, ano nang, oo, yung mga pinapakinggan mo, sa totoo lang, laking effect niyan na.
<laughs> Pusong bato na. <laughs> Oo.
Yung tipong pagising mo pa lang, madrama na kaagad yung dadatnan mo. Tapos pag-uwi mo ng bahay, bago ka matulog, drama din ulit. Ay, ini-expect mo ibang buhay, tapos yun yung gusto, oo, yung balita, sobra minsan yan.
Daily life mo, oo. Negative yan.
Oo, OA ng mga pangyayari. Tapos ayun, alamin mo kung ano yung pangarap mo, then set ka ng goal ulit, plano. Tapos yun lang, keep moving forward.
Yun.
Masusolusyonan lang yung bagay na yan. Tiwala sa taas, importante din yun. Lahat ng bagay, ibibigay sa atin yan kung may tiwala tayo, pinagdasal natin, at syempre, samahan natin ng execution. Galaw talaga. Hindi pwede puro dasal lang. Dinadasal mo isang buwan na na magkaroon ka ng ganito, pero puro ka lang dasal, wala ka namang action.
Mm.
So, hindi rin bibigay sa'yo yun. Maging deserving tayo sa mga gusto nating maabot. Samahan natin ng galaw. Huwag ka mag-alala, hindi lang naman ikaw ang nag-iisa na dumadana sa ganyan.
Mm.
Kapalan, kapalan. Tigasan mo lang loob mo at accept talaga. Huwag mo turo sa iba. Sigurado ako dyan, hindi na ulit mawawala yung tiwala mo sa sarili mo. Ay, para sa akin, yung sobrang tiwala lang. Yung tiwala kasi, kailangan natin yun. Yung sobra, lahat naman ng bagay, di ba?
Kapag sobra.
Kapag sobra, masama yan. So, yun lang.
Sinishare namin sa inyo, especially sa mga taong dumaranas ngayon ng pagkawala ng tiwala or confidence sa sarili dahil alam namin yung feeling talaga kung paano mawalan ng kumpiyansa sa sarili. Napakahirap. Basta mahirap.
Sobra.
Ikaw na nanonood nito na naka-feel ng ganon, alam mo sa sarili mong mahirap talaga eh. Di ba? Ikaw, mahirap ba sa'yo yan o madali?
Mahirap, pero basic. <laughs> Basic.
<laughs> Sa sobrang daming experience na naging basic na ulit.
Sa sobrang basic, yun sumasablay. Oo. Eh, basta lagi, wag sobra.
Mm.
Wag sobrang basic. <laughs> Basic lang, pero yes, oo.
<laughs> Di sobrang basic. <laughs>
Kaya, normal yan. Keep it up lang and then, ayun, bakit namin ginagawa to? Dahil ako, naniniwala ako na ano eh, kung marami tayong mga entrepreneur, marami tayong magiging successful at hindi masiraan ng bait o mawala ng sarili, ng confidence sa sarili. Sigurado ako isa to sa mga ano eh, na maiahon natin yung generation natin, pamilya natin, mismo yung bansa natin, mabago natin yung ano, hindi kapalaran, yung maiahon natin sa kahirapan. Pag ninegosyo lang talaga ang isang ano, pinaniniwalaan ko na makapagbago sa atin. Ayun. Kung meron pala kayong gustong itanong or gusto namin i-discuss ni Kyle na topic or meron kayong mga pinagdadaanan na gusto nyong sagutin namin, advice, i-comment nyo lang below.
Topic or advice.
And then, kung sino yung mapili namin, magbibigay ka ng ano?
Hindi, ikaw yung magbibigay. <laughs>
<laughs> Magbibigay tayo ng GCash.
Magbibigay kami ng GCash. Ang mapili naming topic na i-comment nyo.
Pero may naisip ako eh. Kasi GCash mabilis maubos eh.
So ano ba?
What if kung tunay sila na entrepreneur, <laughs> tapos may gusto silang hingin na advice sa atin. Pag napili natin sila, bigyan natin sila ng pangkabuhayan siya. <laughs>
Wala na ako dyan. Next na ako dyan. <laughs>
Hindi, sa sunod na yun, sa sunod na yun.
Basta ang maswerteng mapipili sa susunod na content, bibigyan ng GCash.
Oo. GCash. GCash. 500.
Hindi, ikaw na bahala.
500 na GCash.
<laughs> Ayos.
Yan, 500 lang muna. Start on what we have lang.
Oo, magko-comment ako mamaya.
<laughs>
Baka yun yung mapili.
Sige lang. <laughs> Pipiliin naman natin yun ng ano eh.
<laughs>
Paano ba na criteria natin doon?
Basta yun yung mapili natin. Magustuhan natin yung oo.
Okay. Sige, 500. Yun. Follow nyo kami sa aming mga kanya-kanyang page at account. YouTube channel. Para sipagin naman tayo, no? Natanggap din kami ng stars.
<laughs>
<laughs> Ayun, kita-kita din pala tayo dyan sa GenSan. Sa November 16, may Grand Meetup Kasosyo Malupit Global Group sa Summit Hotel. PM nyo lang si Kasosyong Arvin. Nandun din po ako. Pupunta tayo.
Speaker si ano doon. Speaker ka ba doon?
Guess.
<laughs> Guest speaker.
<laughs> Basta nandun tayo, meet up.
Oo.
Hindi naman kailangan, hindi ko kaya magsalita sa ganyan.
Kaya na yan. <laughs>
<laughs> Ang dami kong hindi kaya, no? Pero kakayanin. Ayun. Ano pa?
So, ito lang muna sa podcast na to. Thank you so much sa panonood.
And,
Hanggang sa muli at huwag kalimutan na faith without action is fiction.
yun. Just do it. Whatever it takes.
Ayos.
Tira lang.